Kapag ganitong tagulan, sabaw talaga yung hinahanap natin mga Pilipino eh, no? Kaya dali-dali naman akong kumuha sa ref ng stock namin ng baka. Tama guys, baka nga ang pakukuluan natin ngayon. Papakulo lang tayo ng tubig, tapos pag okay na, ilagay na natin itong dalawang baka. Nakabalot pa yan ha. Dalawang baka yan guys. Madali lang lutuin to. Tapos madali lang din natin palalambutin. Takpan natin pagkakulo, pag mo okay na at malambot na, ilagay na natin yung mga pampalasa. Tapos ilalagay na natin yung spicy. Spicy ano, ewan ko nung tawag dyan. Siyempre maglalagay rin tayo ng dalawang itlog para mas lalong sumarap ang ating sabaw. Kaya mabilis lang to guys. Halu-haluin lang natin to ng maigi. Tapos maya-maya tatakpan. Tapos pagpakulo, okay na. Hindi pa tayo tapos ha, dahil meron pa tayong lulutuing isa. Dahil nakabili nga ako ng isda dito sa di kalayong palengke sa amin, mga tatlong sakay. Tatlong sakay. Tuna to, malalaking isda. Paborito to ng mga Pilipino lalo kapag tag-ulan. Ayan na, sinalang na natin. Pagkasalang na natin, babalik rin natin agad dyan dahil sag- saglit lang yan maluto. O yan guys, okay na. Talagang gutom na gutom na eh no. Hindi pa nga nababaliktad, okay na. Tapos pagtapos kumain, sasabihin malansa, mabaho sa kamay. Ay, ang juicy mo talaga. Feeling pogit maganda. Ako lang to, di ba? O siya, luto na. Hindi ko na pinakita yung pangalawang salang dahil talagang nagmamadali na. Biruin mo, mag-alauna medya na. Tanghalian, tsaka merienda na yata to eh. Kain na tayo guys. Ganito mga solid na ulam pag tag-ulan. Baka tsaka tuna. Tapos gagamitan mo lang ng kamay. Kayo guys, anong ulam nyo ngayon? Pa-comment naman dito lang sa baba. And guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. This is the Team Rex T V. Thank you.